Warak mga kabady. Uy! Warak mga kabady. Grabe yun. Grabe mga kabady, no? Warak yung sasakyan eh. Talagang laging mag-ingat mga kabady. Hindi lang doble ingat ang gagawin, triple ingat pa. Lalo pag gabi, matutugso ka dito kasi kukunti lang nadaan. Madilim pa. Akala mo wala ka lang masasalubong o anong kasabay. Pero naku po, napakadelikado ba? Kaya ingat-ingat lang talaga ano.